Lang, is there any previous records po for Sir Malabute na incidents about baril pa rin po or ito po yung first time?
So far, patuloy pa rin po nating iniimbestigahan yung identity ng ating suspect.
Thank you po. Mayor West, because of this incident happened po, ano po yung kumbaga gagawin na po natin for the Valenzuela City to make sure na wala na pong maulit na same incident?
Opo. Unang-una po ay siguro po nais ko rin pong ipaalam sa aking mga kababayan na hindi natin tinotolerate dito sa Valenzuela ang mga ganitong krimen o ganito pong mga tao, no? Dito po sa Valenzuela, maigi at strict natin pinaiiral po ang batas natin, batas on motor vehicles at mga ordinansa natin. At hindi ko, wala akong lugar ho dito ang siga-siga sa Valenzuela, no? Ano mang rason yan, intoxicated, whatever it is, we should be responsible motorists. So gaya po na nasabi ko yesterday, isa po sa hakbang na ginagawa po ng lokal na pamahalaan ay ang pagdagdag natin na higit na 1,500 na LED streetlights at 250 CCTV cameras in our secondary roads. No? Right now, ang kahabaan po ng MacArthur Highway ay meron na ho tayo dyang 400 streetlights and around 100 LED streetlights and around 100 CCTVs, no? Pero tulad po ng insidente nito sa Bignay Road, nakita ho natin malayo yan sa MacArthur Highway, malayo pa sa NLEX, medyo may kadiliman. Tayo po ay nagpondo na ho ng higit na 300 million para ho sa secondary roads, including po itong sa Bignay Road, para po sa safety at kapakanan ng mga kababayan ho natin. Then aside from that, na-request ko po sa VCPD natin ang added po na checkpoints natin and also the possible added